Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagpadulong na kaina sa NBI Bacolod ang stepfather sang 15 anyos nga babayi nga nasapwan sa katubohan sa La Carlota City. Ini matapos man niya ginsubpoena. Pero hindi siya nangin cooperative sa investigasyon, apang iya gin-ako ang pagmolestya sa dalagita. Suno kay NBI Bacolod Chief Manuel Faire, hindi pa luyag ni Rene John Nasis alias Negro nga mag-cooperate sa NBI. Pero iya gin-ako ang pagmolestya sa iya nga stepdaughter nga si Pearl Joy Galve. May pila ka mga kondisyones nga gin-present ang NBI sa iya, kag isa na diri ang mangin state witness. May mga pamangkot ang NBI kag impormasyon nga luyag ikumpirma sa iya, kag wala niya ini ginasabat suno kay Faire, nga nagapati naman nga siya ang may ginatago. Suno kay Faire, pagkatapos sang amo nga pagsinapol, palakton naman lang siya sang NBI. Sa karon, wala pa sang kaso nga ma-file sa iya angot sa pagpatay kay Pearl Joy, pero sila ang maga-file sang kaso angot sa pagmolestya. Nagalaom ang NBI nga sa gihapon may maga-cooperate sa kaso kag tigayon nila nga ma-file ini. Ang NBI na ang magapamuno sa filing sang kaso. Samtang may 30 gramos sang suspected shabu nga na-recover gikan sa anay puloy-an nanday Nasis kag iloy ni Pearl Joy nga si Jennifer. Hulaton pa ang resulta kon bala shabu gid man kag usisaon kon paano ini napahamtang didto. Asset sang CIDG si Nasis kag naghinyo ini sang bulig sa CIDG para maklaruhan ang iya nga ngalan. Ginsiling sadto ni Nasis nga wala sia sang kahilabtanan sa kamatayon ni Pearl Joy. Sa interview sang media kahapon kay Faire, ginsiling sini nga ang iloy ni Pearl Joy nga si Jennifer hungod nga wala nagahatag sang pila ka mga impormasyon bangod may ara sang death threats gikan sa iya live-in partner nga si Nasis. Na-missing si Pearl Joy sadtong July 29 kag nasapwan na lamang nga patay sa La Carlota City sang Agosto 14.
Relative dun sa pagpunta ni, ano, ni subject natin si Negro, hindi pa siya nakikipag-cooperate sa amin. So yun lang yung ano, although nandito pa siya, we're still trying to convince, pero as of now, he is not willing to cooperate.
Sir, what idea are we trying to get from him, sir? Ano yung mga gusto nating malaman sa kanya?
Well, may mga nilatag kami sa kanya kondisyones and everything na available na pwede niyang up for grab para lang malutas na natin tong problema na to. Unfortunately, talagang ayaw niyang makipag-cooperate.
Isa na yan din, Chief, yung pagiging state witness.
Yes, isa yan, isa yan.
Sir, when you say ayaw niya makipag-cooperate, ano pong ibig niyong sabihin na ayaw niya, na hindi niya sinasagot yung mga tanong niyo?
Yes, meron kaming tinatanong sa kanya, may mga questions kaming pangsukol sa kanya. Ayaw niyang i-confirm. Although, nagtataka siya kung bakit alam namin. So, Nasusurprise siya. Pero alam namin nagsisinungaling siya kasi because of his behavior.
Pero meron ba, Chief, na inconsistency sa kanyang mga sinasabi?
Yes, meron.
Part of your question, sir, yung mga revelations ni Jennifer, like, siya yung threat?
Yes. Yeah. Yung mga statement ni mother is a confirmation dun sa sinabi niya kanina sa amin.